Welcome to my channel, Learn with Teacher Ali.
Matatag Curriculum, GMRC, Grade 1, Quarter 3, Week 6. At ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa. Day 1. Natutukoy ng mga gawaing pangkapaligiran sa paaralan upang manatiling maayos at malinis ang kapaligiran. Pagmasdan ang larawan sa ibaba at sagutin ang mga tanong. Una, anong uri ng paaralan ang nais mong pasukan sa araw-araw? Bakit? Pangalawa, anong uri ng paaralan ang ayaw mong pasukan sa araw-araw? At bakit? Magaling mga bata! Ngayon ay tukuyin kung tama o mali ang ginagawa ng mga bata sa paaralan. Magaling! Mga bata, dapat nagagawa natin ang mga gawaing pangkapaligiran sa paaralan upang manatiling maayos at malinis ito kasama ang inyong kapwa bata ayon sa inyong kakayahan. Ngayong linggo, ating pagyayamanin ang ating kaalaman upang panatilihing malinis ang ating paaralan. Ngayon mga bata, ating panoorin ang video tungkol sa Ang Aking Paaralan. Ilalagay ko ang link sa ating description box. Sagutin naman natin ang mga tanong. Una, bakit magandang pagmasdan ang ating paaralan? Pangalawa, ano ang maaari nating gawin para maging maganda ang ating paaralan?
Magaling mga bata! Ating talakayin ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa. Ngayon naman ay maglaro tayo. Handa na ba kayo? Magpapakita ako ng larawan at tukuyin kung ano ang ginagawa nila. Magaling! Ngayon ay isagawa natin ang mga sumusunod. Narito ang mga panuto. Una, palabasin ang mga bata sa silid-aralan. Ilibot ang buong klase sa paaralan at hilingin sa kanila na obserbahan ang kanilang kapaligiran habang naglalakad. Pangalawa, pagbalik sa silid-aralan, tumawag ng mga bata. Itanong sa mga bata, ano ang nakita mo sa inyong kapaligiran? Saan mo nakita nakalagay ang ating basura? Bakit maayos ang ating paaralan? At ano ang mga paraan upang panatilihing malinis ang kapaligiran? Pangatlo, basahin ang mga sagot ng bata. At pang-apat, iproseso ang sagot ng mga mag-aaral. Magaling! Kung ang nakikita ninyong larawan ay nagagawa ninyo, isulat ang check at X naman kung hindi.
Magaling! Tandaan, mga bata, ang mga gawaing pangkapaligiran sa ating paaralan ay mahalaga upang manatiling maayos at malinis ito. Masaya gawin ito kasama ang inyong kapwa. Ngayon ay sagutan naman natin ang tanong. Ano ang mga gawaing pangkapaligiran sa paaralan upang manatiling maayos at malinis ang kapaligiran? Ngayon naman, bilugan ang mga gawaing pangkapaligiran na naisasagawa upang mapanatiling malinis ang kapaligiran sa paaralan. Day 2. Nailalahad ang sariling pananaw tungkol sa epekto ng hindi pakikibahagi sa mga gawain sa paaralan at pamayanan para mapanatiling malinis ang kapaligiran. Suriing muli ang mga larawan sa ibaba at sagutin ang mga tanong. Alin sa larawan ang nagagawa mo sa paaralan? Ano ang nais mong matutuhang gawin upang maging malinis ang ating paaralan? Magaling! Ngayon, tingnang mabuti ang larawan. Ano ang epekto sa kapwa kapag madumi ang ating paaralan? Magaling! Ating panoorin ang malinis at maduming paaralan. Ilalagay ko ang link sa ating description box. Ngayon, ano naman ang kapaligirang malinis? Maaari niyo bang ilarawan ito? Ano naman ang kapaligirang madumi? Maaari niyo rin bang ilarawan ito?
Magaling mga bata! Ating talakayin ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa. Ngayon ay maglaro tayo. Handa na ba kayo? Ngayon ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Narito ang mga panuto. Una, magpares ang mga bata. Pangalawa, ang unang bata ay gagawa ng isang bagay na ikadudumi ng kapaligiran. Pangatlo, huhulaan ito ng kanyang kapareha. At pang-apat, maaaring maraming beses gawin ito. Magaling! Mga bata, ano ang mangyayari sa ating paaralan kapag hindi natin mapanatiling malinis ang ating paaralan? Magaling! Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang gawain. Narito ang mga panuto. Una, pangkatin ang klase sa dalawang grupo. Pangalawa, itanong ang sumusunod. Sa unang pangkat, ano ang magiging epekto sa ating paaralan kung hindi tayo makikipagtulungan tungo sa kalinisan at kaayusan nito? At sa ikalawang pangkat, ano ang magiging epekto sa ating pamayanan kung hahayaan natin itong marumi at hindi kaaya-aya? Pangatlo, idikit ang Manila paper sa harapan at hayaang basahin ang mga sagot ng mga bata. Maaaring gabayan ng guro. Pang-apat, iproseso ang sagot ng mag-aaral. Magaling! Ngayon, ikahon ang pangungusap ng epekto ng hindi pakikibahagi sa gawaing pangkalinisan sa paaralan at pamayanan. Magaling!
Tandaan mga bata, ang mga gawaing pangkapaligiran sa ating paaralan ay mahalaga upang manatiling maayos at malinis ito. May epekto sa ating paaralan at sa ating kaklase ang hindi natin paggawa nito. Ngayon, ano ang epekto ng hindi pakikibahagi sa mga gawain sa paaralan at pamayanan para mapanatiling malinis ang kapaligiran? Tandaan mga bata, ang paglinis ng paaralan ay gawain ng mabuting bata, hindi lamang sa tahanan kung hindi pati sa paaralan. Tayo ay maging malinis sa lahat ng oras. Lagyan ng check ang patlang kung ang pangungusap ay naglalahad ng epekto ng hindi pakikibahagi sa gawain sa paaralan at pamayanan. Day 3. Naisasagawa ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa sa pamayanan ayon sa kakayahan. Pagmasdan ang larawan sa ibaba at sagutin ang mga tanong. Una, ano ang mga lugar sa pamayanan? Pangalawa, sino-sino ang mga katulong natin sa pamayanan? Magaling! Ngayon, tukuyin kung tama o mali ang ginagawa ng mga bata sa larawan.
Magaling! Mga bata, dapat nagagawa natin ang mga gawaing pangkapaligiran sa pamayanan upang manatiling maayos at malinis ito kasama ang inyong kapwa bata ayon sa inyong kakayahan. Ngayong linggo, ating pagyayamanin ang ating kaalaman upang panatilihing malinis ang ating pamayanan. Ating panoorin sa YouTube ang tamang pangangalaga sa kapaligiran. Ilalagay ko ang link sa ating description box. Ngayon ay sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang mga gawaing pangkapaligiran sa pamayanan para mapanatili ang kaayusan at kalinisan nito? Pangalawa, nagagawa ba ninyo ang inyong mga nabanggit? Magaling mga bata! Ating talakayin ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa. Ngayon ay isulat ang check kung ang pahayag ay nagsasaad ng pakikisangkot sa gawaing pangkapaligiran sa paaralan o pamayanan at X naman kung hindi. Magaling mga bata! Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang pangkatang gawain. Narito ang mga panuto. Una, pangkatin ng apat na grupo ang klase. Pangalawa, sa gabay ng guro, papuntahin ang mga bata sa palaruan ng paaralan. Pangatlo, ipasusuri kung maayos o hindi maayos ang palaruan.
Pang-apat, itanong sa mga bata kung ano ang maaari nilang magawa upang manatiling malinis ang palaruan. Panglima, iproseso ang sagot ng mga mag-aaral. At pang-anim, hugasan ang mga kamay bago pumasok sa silid-aralan. Magaling mga bata! Ngayon ay sagutin ang mga tanong. Una, ano-ano ang ating ginawa sa palaruan para mapanatili ang kaayusan at kalinisan nito? Pangalawa, bakit ginagawa natin ito? At pangatlo, ano naman ang magagawa mo para palaging malinis at maayos ang ating pamayanan? Tandaan, mga bata, ang mga gawaing pangkapaligiran sa ating pamayanan ay mahalaga upang manatiling maayos at malinis ito. Masaya gawin ito kasama ang inyong kapwa. Ang paglinis ng paaralan ay gawain ng mabuting bata, hindi lamang sa tahanan kung hindi pati sa paaralan. Tayo ay maging malinis sa lahat ng oras. Ngayon ay bilugan ang tamang letra ng sagot. Day 4. Nailalahad ang nararamdaman kapag palaging nagagawa ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa sa paaralan at pamayanan ayon sa kakayahan. Ngayon, kilalanin ang bawat damdamin na ipinapakita sa larawan na nasa ibaba. Mga bata, ano ang naramdaman mo kapag nagagawa mo ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa sa paaralan at pamayanan ayon sa kakayahan?
Ano naman ang nararamdaman mo kapag hindi mo nagagawa ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa sa paaralan at pamayanan ayon sa kakayahan? Magaling! Basahin ang mga pangungusap at iguhit ang tamang emoticon batay sa iyong nararamdaman. Isulat ang sagot sa drill board. Magaling! Ating panoorin sa YouTube ang video tungkol sa mga emosyon. Ilalagay ko ang link sa ating description box.
Ako ay tumatawa pag ako'y masaya. Ako'y nakasimangot pag ako'y malungkot. Minsan ako'y malungkot pero laging masaya. Ako ay tatawa, ha ha ha. Ako ay pumapadyak pag ako'y nagagalit. Tinatakpan ko ang mata ko pag ako'y natatakot. Minsan naman ako ay napapasigaw kapag ako'y nagulat, gulat na gulat.
Mga bata, ano ang nararamdaman mo kapag palagi mong nagagawa ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa? Ano naman ang nararamdaman mo kapag hindi nagagawa ng ibang tao ang mga gawing pangkapaligiran kasama ang kapwa? Magaling mga bata! Ating talakayin ang mga gawaing pangkapaligiran kasama ang kapwa. Ngayon, basahin ang mga pangungusap at iguhit ang tamang emoticon batay sa iyong nararamdaman. Isulat ang sagot sa drill board.
Magaling! Ngayon ay isagawa natin ang sumusunod. Narito ang mga panuto. Una, gamit ang dalawang Manila paper, iguhit kung ano ang mga gawaing pangkapaligiran sa paaralan na maaaring magpasaya, magpalungkot, magpagalit at magpatakot sa kanila. Pangalawa, iguhit kung ano ang mga gawing pangkapaligiran sa pamayanan na maaaring magpasaya, magpalungkot, magpagalit at magpatakot sa iyo. At pangatlo, iproseso ang sagot ng mga mag-aaral. Magaling mga bata! Ngayon ay sagutin natin ang tanong. Una, ano-ano ang ating mga iginuhit batay sa ating nararamdaman? Pangalawa, lahat ba ng ating iginuhit ay nakakabuti sa ating kapaligiran? Bakit? Pangatlo, ano ang mararamdaman mo kapag lahat tayo ay gumagawa ng ikalilinis ng ating kapaligiran? Tandaan, mga bata, dapat na ilalahad natin ang ating nararamdaman kapag palagi nating nagagawa ang mga gawing pangkapaligiran kasama ang kapwa sa paaralan at pamayanan ayon sa kakayahan. Ngayon, iguhit ang nararamdaman kapag ikaw ay maraming nagagawa para manatiling malinis ang paaralan at pamayanan. Day 5. Catch Up Friday. Magaling mga bata! End of week 6.
Thank you for watching! Also, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for you to be updated on our latest videos. See you on our next lesson. Goodbye!